Magandang araw! Weekend na naman, walang pasok ang buong family. Busy-busy nga pala kami ni Mister, nag-aayos. Meron kasi kaming bisita ngayon. Dito kami sa bahay magla-lunch kasama ang family ni Mister. Meron nga palang dumating galing lang sa England. Kaya naman busy-busy ako sa paglilinis dito. Alam niyo naman pag may bisita tayo, dapat talaga kaya-aya yung bahay natin at wala talaga mga chichibureche. Naglaba din ako, of course, hindi yan mawawala sa ating listahan ng mga gawain natin sa bahay. So, dahil nga napakaganda ng sikat ng araw at may sunshine, sinamantala ko na rin ang pagsasampay dito sa labas. So, kapag umuulan or hindi masyadong maganda yung araw, dito ko lang talaga sinasampay sa loob ng bahay yung mga sampayan o mga labahin. Wala naman kasing kwenta kung ilalagay ko lang sa labas tapos ah, pagkatapos ng five minutes, eh, uulan na naman. So, tinulungan nga pala ako ng mga anak ko sa paglilinis dito sa aming sala. So nagpa-practice na sila sa pagtutupi talaga. Ito talaga maganda kapag meron ka mga anak na babae, eh magaling talagang magtupi at maglinis ng bahay. Si Silas naman naglilinis din. Pagkatapos nga palang maglinis sa sala, dito naman ako sa kwarto, nagpalit nga pala ako ng bed sheets. Hindi naman titingnan to ng mga bisita yung kwarto namin, kaya lang, ganito talaga ako. Parang nililinisan ko lang yung buong parte ng bahay kapag meron talagang pumupunta dito. Magluluto nga pala ako ng pie. Ito nga pala, isa sa mga lunch namin ngayon, nagmix nga pala ako ng chicken broth at saka milk. Meron nga pala akong breast chicken, chicken stock powder. Naglagay din ako ng fresh thyme at papakuluin. Hahayaan na natin ito mag-boil ng fifteen minutes. At while naghihintay tayo, eh maghihiwa naman tayo ng sangkap na gagamitin sa ating pagluluto ngayon. Meron nga pala ako ditong sibuyas. Chinap ko lang ito into pieces. Kakailanganin din natin ng carrots. Ito nga pala sa mga veggie. Ang gagawin natin is chicken pot pie. Nagawa ko na ito before. Simpleng-simple lang naman yung lunch namin ngayon. Wala namang masyadong bonggang-bongga. Wala namang birthday party. Kakain lang kami dito sa bahay ng lunch together. Pagkatapos nga pala ng fifteen minutes, eh kumulo na yung ating chicken. At ready ready na, hihimay-himayin nga pala natin ito. Ngayon naman is gagawa tayo ng ating sauce. Melt lang natin yung butter sa pan at pagkatapos, ilalagay na natin yung chinap natin na onion kanina. Hahayaan lang natin itong magsute, maluto. Naglagay din ako ng bawang. Gigisahin natin ito together with the onion at pagkatapos, ilalagay na natin yung ating chopped carrots. Nag-add din tayo ng dried thyme, pampabango ng ating niluluto ngayon. Add na rin natin yung ating white wine. Hahayaan lang natin itong mag-evaporate hanggang sa mawala na yung amoy. Ngayon naman is maglalagay tayo ng harina. Ito nga pala yung pangpatik or pampalapot ng ating sauce. So hahayaan lang natin itong maluto for a few minutes. At pagkatapos ay i-add na natin yung ating chicken broth na pinakuluan kanina ng chicken. Ngayon naman ay mag-a-add tayo ng parmesan cheese. Ito ay magpapasarap at season din natin ito with salt at saka pepper. Halu-haluin. At ngayon ay ilalagay na natin yung shredded chicken. Pinakuluan natin kanina of course. At saka yung ating peas. So may halo nga pala itong konting corn. Sinegregate ko kasi ito, yung frozen na corn at saka peas na nabibili sa supermarket. So hinimay-himay ko talaga kasi peas lang pwedeng ilagay. Pagkaluto, set aside muna natin ito. Hayaan natin itong mag-cool down. So nag-form nga pala ako ng circle-circle sa ating pastry. At ilalagay natin ito sa ating muffin cups.
At pagkatapos, ilalagay na natin yung ating chicken filling. Ito yung ginawa natin kanina, niluto. Ito, napakasimple lang gumawa ng pie at napakasarap talaga. Paborito ito ng buong family ni Mister. Magluluto sana ako ng pansit pero unfortunately wala akong bihon o yung vermicelli na ginagamit sa pagluluto ng pansit. Kaya naman next time siguro kapag nakapunta kami sa isang Asian shop dito or supermarket malapit sa aming town. So for now, ibibida ko muna yung napakasarap na pot pie. Napanood ko sa YouTube of course ang recipe. So after nga pala, imaglalagay tayo ng egg wash bago natin ito i-bake. At pagkatapos ay ilalagay na natin sa oven. So nagluto din pala si Mister ng roast beef. At saka roast vegetable, sinison lang niya ito. Ito yung lunch natin, chicken pot pie tsaka roast beef with veggies. So pagkatapos nga pala, nagready na ako nagbihis. So medyo malamig nga pala yung panahon. Busy-busy nga pala si Mister nagluluto ng cheese sauce para sa aming broccoli. So super thankful talaga ako na si Mister marunong din magluto. Hindi talaga reliant sa akin, hindi talaga nakadepende sa akin. Kapag nagkakasakit talaga ko, siya talagang nagluluto sa bahay. Kapag si Mister ang nagluluto, ako naman yung taga-tikim. So dumating na nga pala yung mga bisita namin at nasa labas umuupo. Pagkatapos nga pala ng ilang oras na luto na rin yung roast beef ni Mister. Ito nga pala ay medium rare ka nga. Kaya pala medyo may dugo-dugo pa talaga. So ito talaga yung pagkaluto daw sa beef at hindi masyadong well done. So ako talaga pag nagluluto ako ng steak, ayoko talaga yung masyadong may dugo-dugo pa. Gusto ko talaga ng well done at parang hilaw pa ata kapag may dugo-dugo pa yung steak. Mister naman is parang gustong-gusto niya yung medium rare. So kainan na nga pala at ready-ready na yung mga pagkain. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!